Grabe mga tol, oh, ang angas ng Raider F I na bagong labas. Bale, twenty twenty-three model mga tol. Ayan oh. Pakatikas oh. Pero halos ganun pa rin yung ano, sticker niya. Pero yung kulay niya napakaganda. Parang abuhin bang kulay. Sa kagandahan nito mga tol oh. Ah, kulay blue na yung kanyang ano, mags. Ayan. Napakatikas oh. Pero halos ganun pa rin mga tol, walang pinagbago. Ganun pa rin yung preno.